Upat mi kabuok. Grabe na mo kabarkada kay sa gagmayng bata pa mi. Manag-amigo mi, karon nanagko na mi. Karon nag-text na, uso na maging cellphone. Di nag-text, tinawagay na mi, reunion ming upat. Ang isa nagpuyo sa Manila. Grabe na katagalog. Karon ang isa sa Cebu. Cebu boy na. Karon ako diri taga Davao di Davao boy na. Ang isa kay taga Hilo Cotabato. Grabe na kay Ilonggo gyud. Nga kay nagdako na sa Cotabato. Kini nauso na mag cellphone, tawag-tawag na mi. Reunion ming upat. Karon ana na gyud. Mga kuan, mga aktor ang gud kayo kay dagko na. Sus, bunot magkalit og kwarta ang isa katong taga Cotabato. Ana siya, "Te, kung sino yung sa aton nga pisot, oh, may ara 2,000." Ana rin siya. Postahan, postahan nami. 2,000 daw. Karon bunlot pa kog 2,000. Ana ko, oh. Kabalo man ko nga dili ko pisot. Nay 2,000 pod. Taga Manila bay. Bunlot. Pre, 3,000 ako pre, kay kabalo ko pre, di ko pisot pre. Ana siya. Ah, taga Cebu ana din taga Cebu. Oh, nay 2,000 oh. Di ko pisot. Una-una din ko. Pakita oh, tanawa, tanawa, tanawa. Ana ang isa kumpare na ko nga. Ah, grabe po na yung mga pre. Huwag na pa na idalonggan pre. Ito'y na na pre ba? Hindi na makaya. <laughs> Karon ikaduha, taga Manila. Kita na. Ah, ang pag-ana. Ah, kuyawa na yung mga pre ay. Mura man naggaum-um, gahaw, mura man nagbanakon. Ah, <laughs> kuya taga Manila, taga Cebu. Ah, na rin taga Cebu ba yan? Oh, tanawa. Ipangita nung asa na yun, pre. Matay ito, magay pre. Tay, sos, pastilan, pre, man ang ituma, pre. Asa man mo ana pre, sa nitago na pre, dipinsa na pre, pang present ra mo ako, pre, pang present ra daw ya. <laughs> Nitago, <laughs> nalibo na man kayo sa kahito mo, siguro balbas-balbas ba. Karon ah, dito na, taga ana din, taga Cotabato. Pre, tingala mi, baywing nga gi kumkum ang kwarta, gianang kwarta tanan. Ah, <laughs> kuha, ganong gikuha man ani mo, pre? Ah, ana din sa ubo din siya. Oh, tanawa ninyo. Bira-bira ha. Perting taas ang palawi. Sos pisot. Siya man din daw kay siya man din pisot di. Galaw ka. Banto ra gihakop ang kwarta. <laughs> Siya, naisahan mi. Naisahan mi ko. Tulo. Hakop ng kwarta siya man pisot gano. Tanawa ninyo ni. Oh, grabe oh. Happy taga-tuhod. <laughs> Thank you for watching. <laughs> Mga idol, thank you for watching.